Sa isang liblib na baryo sa Bukidnon, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Toto. Tahimik siya pero punong-puno ng pangarap. Araw-araw, nakatitig siya sa langit, iniisip kung kailan kaya siya makakaalis sa kahirapan. Kahit walang internet sa kanilang bahay, gumagawa si Toto ng paraan. Nakikinig siya sa mga kwento ng tagumpay sa radyo ng kapitbahay. Nanghihiram ng libro, nanonood ng motivational videos sa computer ng barangay center. Bukas, babaguhin ko na ang buhay ko, palagi niyang sinasabi sa sarili. Nagplano siya. Mag-aaral ako ng anim na oras kada araw. Gigising ako ng alas singko ng umaga. Magiging top ako sa klase. Pero makalipas lang ang ilang araw, unti-unting nawala ang apoy. Bumalik siya sa dating gawain, cellphone, laro, at tulog. Paulit-ulit ang cycle, sisipagin, mangangarap, pero susuko rin sa huli. Hanggang isang araw, nakasalubong niya ang kaklase niyang si Isko. Iba si Isko, laging maaga, consistent mag-aral, at may disiplina. Isko, paano mo nagagawa yan? Paano ka laging motivated? Tanong ni Toto. Napangiti lang si Isko. Hindi ako umaasa sa motivation, Toto. Umaasa ako sa disiplina. Napakunot noo si Toto. Hindi ba motivation ang susi sa tagumpay? Tumango si Isko. Opo, pero sandali lang ang bisa ng motivation. Tara, bukas ng madaling araw, sumama ka sa akin sa may ilog. May ipakikilala ako sa'yo. Kinabukasan, habang malamig pa ang hangin, naglakad sila patungong ilog. Doon, nakaupo ang isang matandang mangingisda, si Lolo Andoy, tahimik, may malalalim na mata, at kalyo ang mga palad. Lolo Andoy, wika ni Isko, pakikwento naman po yung tinuro niyo sa akin dati tungkol sa disiplina. Lumingon si Lolo Andoy kay Toto at ngumiti. Toto, kita mo yung ilog na yan? Araw-araw ako rito, kahit umuulan, kahit tirik ang araw. Naghahagis ako ng lambat. Minsan marami akong huli. Minsan wala. Pero araw-araw pa rin akong bumabalik. Nagtaka si Toto. Dahil po ba mahal niyo ang pangingisda? Umiling si Lolo Andoy. Hindi lang yon, anak. Dahil tungkulin ko ito. Kung hihintayin ko lang na ganahan ako, gutom pamilya ko. Hindi ako umaasa sa gana, umaasa ako sa disiplina. Tumango si Toto. Pakiramdam niya ay may natutunan siya kahit hindi pa lubos. Tumuro si Lolo Andoy sa isang puno ng kawayan sa gilid. Narinig mo na ba ang kwento ng punong kawayan? Umiling si Toto. May isang magsasaka na nagtanim ng binhi ng kawayan. Araw-araw niyang dinidiligan, inaarawan, at inaalagaan. Isang taon ang lumipas, wala pa ring sumibol. Pangalawang taon, wala pa rin. Pangatlo, pang-apat, wala pa ring dahon o sanga. Pinagtatawanan na siya ng mga tao. Pero hindi siya sumuko.
Sa ikalimang taon, isang himala ang nangyari. Sa loob lang ng anim na linggo, tumubo ang kawayan ng siyamnapu talampakan. Pero alam mo kung bakit? Lumaki ang mata ni Toto. Dahil matagal siyang inalagaan. Tumango si Lolo. Dahil sa apat na taon, ang ugat nito ay lumalalim sa ilalim ng lupa. Pinatatatag ang pundasyon bago ito lumitaw sa ibabaw. Ganyan ang disiplina, Toto. Hindi mo agad makikita ang resulta. Pero kung magtutuloy-tuloy ka, darating at darating ang tagumpay. Nang araw na yon, tila may nagbago kay Toto. Parang nawala ang ingay ng mundo. Ang mga salita ni Lolo Andoy ay bumaon sa kanyang puso. Pag-uwi niya, gumawa siya ng schedule. Sinulat niya, gigising ako ng alas singko ng madaling araw, mag-aaral kahit pagod, kahit antok, kahit walang gana. At sinimulan niya agad. Wala nang drama. Wala nang hintay sa perfect timing. Araw-araw siyang nag-aral. Kapag tinatamad, mas lalo niyang ginaganahan. Kapag pagod, mas lalong nagpupursige. Lumipas ang buwan, tapos taon. Unti-unting napansin ng mga tao ang pagbabago. Si Toto na dating tamad, ngayon ay masipag, consistent, at matatag. Hanggang sa siya ay nagtapos bilang pinakamagaling sa kanilang klase. Naging guro. Nagtayo ng sariling paaralan sa kanilang baryo. At kapag may nagtatanong kung paano niya iyon nagawa, palagi niyang sinasabi, "Motibasyon ay pansamantala. Pero disiplina, panghabang buhay." Walang shortcut sa tagumpay. Ang susi ay ang maliliit na bagay na ginagawa mo araw-araw. Kaya huwag kang hihinto kahit wala ka pang nakikitang bunga. Kaibigan, kung nararamdaman mong parang walang nangyayari sa lahat ng effort mo, tandaan mo ang punong kawayan. Baka sa ilalim ng lupa, unti-unti nang tumitibay ang mga ugat mo. Kaya huwag mong hintayin ang tamang mood o inspirasyon. Simulan mo ngayon. Kahit kaunti. Basta tuloy-tuloy. Ang tagumpay ay hindi nakabase sa dami ng beses na ginanahan ka, kundi sa dami ng araw na nagpatuloy ka kahit wala kang gana. Ang motibasyon ay parang apoy na mabilis mawala, pero ang disiplina, ito ang apoy na patuloy na nagliliyab kahit mahangin, kahit umuulan. Huwag kang maghintay ng perpektong timing. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang na inuulit araw-araw. Kung gusto mong magtagumpay, piliin mong magpatuloy kahit mahirap, kahit pagod. Dahil sa dulo, hindi ang pinakamatalino o pinakamaswerte ang nananalo, kundi ang pinakadisiplinado. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.